Ito gagamitin namin na pangturok.
Kagabi ng kaunti, nagkaipon-ipon yung magpipinsan eh.
Ito ang vaccine natin. Coryza.
Naro si Uncle Jim. Yung sa lubong.
Taas mo ganyan.
Hindi mo masakit.
Bun, magpaganto. Halaga. Eh, ganun, Bun.
Kuha ka na, Dan.
Para mabilis tayo.
Okay na.
Sige, sige.
Huwag mo ilawan mata ko.
Yeah.
Tatlo.
Bun, abot mo nga ito kay Dan.
Ang galing na ito ni Art, oh.
Lawit talaga ang mga picture ni 5K. Pareho-pareho.
Anim.
Injection first batch.
Ang ganyan-ganyanin eh. Ano naman. Ba't pag tinuturo ka ba ng doktor, ginaganyan-ganyan mo pa <laughs> habang naglalakad?
Yan, huwag mo baba mo lang ha.
Talaga ng bulak, gago.
Yan, lapag nyo lang, huwag mong bagsak.
Nandito po yung mga nokis natin.
Ilan na?
Anim.
Bilangin mo ko to ah.
Eh, lawit ang picture. Ay, gawa ng tatay ay 5K.
Pito.
Ayan, ganyan lang. Ay, oh, ay hipo. Ganyan ang hipo niya ng ano. Ay, gano'n naman yan.
Ah, dapat pala pa kabila.
Pasugan na
Ayan.
Sa paa papunta.
siguro.
Diyan ka na nga eh.
Ayan.